I've been walking through this life so long, searching for a place where I belong. With Jah's light shining on my way, I know I'll reach Zion one day. Through the valleys, through the hills, I feel Jah's presence, His love fulfills. The journey's hard, but my spirit's strong. I'll keep moving with the heart of a song. On the Zion road, I'm traveling high, guided by Jah under the endless sky. Step by step, I'll find my home. I'm on the Zion road, never walk alone. On the Zion road, I'll make my way. With faith and love, I'll never stray. One heart, one love, one truth, I know. I'm on the Zion road, where blessings flow. I've seen darkness try to lead me astray, but Jah's love always clears the way. When the world's heavy and full of doubt, I call on Jah and He pulls me out. Every step brings me closer still to Zion's peak, beyond the hill. With hope in my heart, I carry on towards Zion's gates where I belong. On the Zion road, I'm traveling high, guided by Jah under the endless sky. Step by step, I'll find my home. I'm on the Zion road, never walk alone. On the Zion road, I'll make my way. With faith and love, I'll never stray. One heart, one love, one truth, I know. I'm on the Zion road, where blessings flow. Through the trials, through the pain, I know that Jah's love will sustain. Every mile, I'm going strong. Zion's light is where I belong. No fear, no doubt can hold me down. I keep moving towards the crown. The gates of Zion calling me. I'm almost there, just set me free. On the Zion road, I'm traveling high, guided by Jah under the endless sky. Step by step, I'll find my home. I'm on the Zion road, never walk alone. On the Zion road, I'll make my way. With faith and love, I'll never stray. One heart, one love, one truth, I know. I'm on the Zion road, where blessings flow. I'm on the Zion road.
Okay, magandang hapon sa lahat ng mga manonood ni Kumander ngayong araw ay nandito na kami sa papasokin ni Tatay Ben kasi sunod-sunod yung malalakas na ulan dito. Kaya pinapakumusta ni Kumander kung anong kalagayan ni Tatay Ben doon sa kanyang tinitirhan. Para na sa ganun ay sabi ko nga eh, kailangan ma-monitor din si Tatay Ben kasi nga wala siyang kasama dito, wala siyang ibang inaasahan na pwedeng magtingin-tingin din sa kanya bukod dun sa kanyang mga kapatid. So kailangan eh malaman din natin yung sitwasyon, hindi lang tayo kumbaga tamang makapag-abot lang ng groceries, makapag-abot ng pera. Dapat ay ma-monitor din natin kung safe pa ba o nasa ligtas pa bang kalagayan yung tinutulungan natin para na sa ganun ay ma-actionan kung in case man na may hindi magandang, nasa hindi magandang sitwasyon ay ma-actionan kaagad. Medyo hirap lang dito kala Tatay Ben ngayon kasi talagang sunod-sunod yung malalakas na ulan dito kaya baha talaga. Ayan, nakita nyo naman sa dinaanan ng motorsiklo natin kanina na nahupa-hupa pa lang daw yung tubig. At hindi daw halos makadaan yung motor doon nitong mga nakaraang araw kasi nga sobrang baha talaga. Kaya ngayon sinamantala natin na binibigyan tayo ng medyo kalmado na panahon. Ma-check natin si Tatay Ben. Yung tubig nga dito, umabot na dito. Ayun, dito na tayo sa bahay ni Tatay Ben. At si Tatay Ben eh kumakain ng tinapay. Grabe ang ano, buhos ng tubig galing sa dagat. Ay, sa dagat, sa bundok. Saan ang gagaling to? Ah, dun sa pinag-anuhan. Pinagulingan. Kasi sabi ni Tatay Ben parang may maliit na sapa daw yata dito sa taas, ano. Kaya itong tubig na ito na nanggagaling dito. Ha?
Lakas ng bukal.
Oh, malakas yung bukal ng bundok na to. Tay Ben! Nagluluto si Tatay Ben nandun. Oh. Tay Ben! Tay Ben! Dito tayo naririnig. Baka hindi niya gamit yung kanyang ano.
Libre, banana.
Wow! Ano yan, Tay? Ano yan?
Saging hinog.
Wow! Sarap na ito. Kain kayo. Oh. Bait ni Tatay Ben, oh. Binigyan kami ng saging na hinog.
Ilaga.
Nilaga. Sobrang init pa niya. Kakahango niya lang yata eh. Kakahango lang ano.
Init pa nga.
Sarap ito, oh. Di ko lang alam kung saan galing yung saging Tatay Ben. Baka dito sa mga tanim-tanim niya dito eh inani na. Yan, madiskarte talaga si Tatay Ben.
Mainit pa. Palamigin mo.
Kain tayo saging, palamigin mo. Tay Ben, kamusta ka? Kamusta ka po?
Ayos din. Mais din.
Ayos naman. <laughs> Nagpunta kami dito at sunod-sunod naman yung malalakas na ulan. Okay ka lang dito? Ayos ka lang dito?
Ayos yan, ayos din.
Kumusta ang bahay mo? May tumutulo? Wala? Meron?
Wala man.
Wala naman?
Pinapunta kami dito ni Commander at tingnan ka nga daw namin kung ayos yung kalagayan mo dito. Saan galing ang saging mo?
Dahil sa ito,
Bigay sa'yo.
bigay kay Kuwan niya.
Ah, bigay. Bakit naglako ka po? Kailan ka naglako?
Naglako ako isang araw.
Nung isang araw?
Isang araw.
Kamusta naman?
Dahil kay Daniel Pintis.
Kamusta naman po ang paglalako mo?
Ay, Kim.
Kumita ka naman. Bakit nagluluha yung mata mo?
Ha?
Yung mata mo, bakit nagluluha?
Tulog ako kanina, pulot ako, nanood ako gabi.
<laughs> Nakinood ka.
Oo.
Kahit nasama ng panahon, nakikinood ka pa rin.
Oo.
Okay, halika tayo. Dito tayo. Mac, kain ka na saging. Oh. Sarap yan. So, si Tatay Ben ayos naman siya dito. Kagabi nga, sobrang lakas ng ulan. Pero nagawa pa ni Tatay Ben makinuod daw dun sa labasan dito. Oh. Siguro nainip din si Tatay Ben. Kaya lumalabas na lang dyan sa kapitbahay at nakikinuod na lang. Kasi ang hirap nga naman talaga ng mag-isa, di ba? Alam ko marami naman nakakaranas sa inyo na mag-isa lang din sa buhay. Alam niyo yung hirap ng wala kami lang makausap, lalo na kapag gabi, kapag di ba sanay naman tayo mga Pilipino na hindi lang tayo, kumbaga bago matulog, syempre may konting kwentuhan ng mga kasama mo sa bahay, konting banding bago matulog, di ba? Eh si Tatay Ben walang ganon, hindi uso kay Tatay Ben yung ganon kasi nga wala naman kasi siyang kasama.
Aso lang.
Ha?
Aso.
Ha?
Bao, kaya aso ko.
Ano po yun, Tay? Tay Ben, ano po yun? Ano sabi mo?
Bao ang ginagatong ko, pag masok ka, <laughs> naluwa ko.
Ah, ano yan?
Ibagang ka dito.
Ah, yung hearing aid.
Hindi
Sige, gamitin daw natin kung nagana.
ko manatanda yung tinuro, masabi.
Ah, hindi mo natandaan yung tinuro ko sa'yo. Buksan natin. At mailagay, magamit mo. Subukan natin kung ito. Lagay mo ito dyan, Tay. Tapos ilagay mo kay Tatay Ben. Subukan natin kung gagana. I-on mo. Tapos ilagay mo lang siguro yan, mga 4 lang, okay lang yan, volume yan siguro.
Ano yung andar, ito, andar, ito patay.
Oo. O, ito rin, Tatay Ben.
Ito. Kaya ganun mo lang siya. Tapos pag o-open mo,
Di, pag papatayin, di, dahil, kala ko ba, pagpapalakas dito.
Sige daw, subukan mo daw, Tatay Ben. Subukan mo daw gamitin. Try mo daw. Dito yata kasi siya medyo okay sa kabila eh. Hindi ba pwedeng ilipat yan? Talagang dyan lang talaga. Paano kung mas malakas pala yung pandinig dito sa kabila?
Kamusta Tatay Ben? Naririnig mo ako? Naririnig mo naman.
Ay, makuha, malakas <laughs> masyado.
Rinig naman. Malakas talaga, malakas yung volume. Sige daw, hinahinaan mo daw.
Sa salita ko, rinig doon.
Ay, ganun.
Oo.
Ah, sige, hinahinaan mo konti. Lagay mo lang siguro sa mga number 2 lang. Medyo malakas pala yung dating kay Tatay Ben ng ano, ng kanyang hearing aid.
Yan na, bilagay mo ito.
Yan. Yan tatay. Okay lang, sakto na.
Yan na.
Sakto na yung tunog. Oh, naririnig na nga ni tatay. Sakto na daw yung tunog. Eh, anong pinagkaabalahan mo ngayong araw? Anong pinagkaabalahan mo? Anong ginawa mo ngayon?
Ano yun?
Oo, ngayong araw, wala.
Wala. Ngayon, para ulan.
Hindi ka naglako. Oo nga, grabe talagang ulan.
Para ulan. Ay, kahapon, punta ko doon, wala.
Walang nilalako. Okay ka lang ba talaga dito kahit na gantong tagulan? Ayos ka lang dito?
Di, may kuwan man ako, payong man. Pagkahapon pa ka, di mahadang, oh, hadang, hindi.
Hindi man dito sa parte mo, hindi man nagbaha? Nagbaha dito, hindi?
Hadang tagali lang ang paghapon, para ulan.
Eh, kahapon pa nga dapat kami pupunta dito at ang lakas nga ng ulan. Mga kapatid mo po, dinadalaw ko naman dito.
Yan, wala ka naman.
Nadalaw naman. Maganda yung hearing aid ni tatay. O, rinig na rinig niya. Kailan ka ulit balak maglako?
Sana, tatlo beses na
Okay, Tatay Ben, saan ka magpapasko? Saan ka po magpapasko ngayon?
dito din.
Ha?
Dito ako.
Malungkot naman, wala kang kasama.
Ay, kuhan na, punta dito, napunta dito.
Sino ang napunta sa'yo dito?
Mga pamangkin ko.
Pamangkin mo, napunta dito sa iyo. Kung anong gusto mong ihanda sa Pasko? Naglahanda ka baga pag Pasko? Hindi. Mahanda ka. Mahanda. Anong gusto mong ihanda at bibigay namin? Anong gusto mo? Sabihin mo. Anong gusto mo? Luto na.
Ay, nasa iyo lang yun.
Marunong ka magluto.
Yung dala mo, nandiyan pa.
Wala pa rin nababawas.
Wala.
<laughs> Grabing tipid mo naman, Tatay Ben, sa groceries. Anong alam mong lutuin?
Okay.
Oh, anong alam mong lutuin sa Pasko? At para dadalhin namin dito sa iyo, ikaw nang bahala. Anong gusto mo?
Basta meron, <laughs> na ako nagpili.
Eh, baka hindi mo alam lutuin. Anong alam mo naman lutuin?
Alam ko rin.
Ay, ayos. O, sige, kaya dalang ka namin dito at ikaw nang bahala, ano? Ikaw nang bahala kung anong gusto mong lutuin. Ha? Tatay Ben, o sige. Dito sa isa mong bahay tayo, may natutulog pa dyan.
Wala ba na tao dyan?
Pero napunta-punta ka pa rin dyan.
Pag minsan napunta dyan,
May mga gamit ka pa baga dyan sa kabila?
wala na, nandito na lahat.
Nandiyan na lahat. Eh paano? Anong plano ni Ate Jubilin? Kala ko nakausap mo. Tuloy sila sa pag-uwi.
Pizza 27 mauwi.
Tuloy daw sila?
Di ba? Dalawang araw dito.
Magdadalawang araw lang. Anong gagawin daw ba nila dito? Bakit dalawang araw lang?
Ewan ko lang. At yung nag-aaral bata doon ay nag-aaral. Kaya balikan sila.
Ah, doon nag-aaral. Ah, baka bibisitahin lang yung mga kapatid, ano? Eh, ano plano mo dyan sa mga alaga mong aso? Ibabalik mo na sa kanila.
Awan. Tatanong ko rin pag ano.
Yung aso mong isa, nandun kay Tatay Ben. Nilaalagaan naman daw nila.
Oo, lalagaan ko naman.
Paano paghanapin nila Ate Jubilin yun? Di ba kala Ate Jubilin yun?
Ha, di ba? Paglaslayas na. Kaya pag balik, pag balik-balik.
Kaya nga, yung aso mo kay Tatay Ben, baka hanapin ni Ate Jubilin pag umuwi.
Di ba? Di ba?
Ha?
Di ba hanapin yun?
Ay, sino ba sabi ko? Ay, sorry Tatay Ben, Tatay Doro pala. <laughs> Si Tatay Doro.
Ah, meron ba ko doon isa?
Kaya nga, baka hanapin ni Ate Jubilin yun. Kay Ate Jubilin ba yun? Oh, baka, ah, sa'yo yun.
Akin yun. Yung malaki, yung kanila.
Ah, akala ko kay Ate Jubilin yun. Baka hanapin sa iyo. May saging pa? Natikim tayo ng saging tayo. Halika tayo, kain tayo ng saging.
Mamaya dito.
Ah, sige po, sige po. Anong lasa? Masarap?
Sarap yung hinog ay.
Ha?
May hinog na siya.
Hinog na. Kain tayo saging, oh. Bigay ni Tatay Ben.
Nakatig dalawa na kami.
Tatay Ben, kuha ka!
Marami.
Marami!
Sapad.
O, sige.
Dalawang sapad.
Grabe, imbis tayo ang magano kay Tatay Ben, tayo yung binibigyan niyo.
Ah, makuha ako, makuha pa.
Oh. Ay, tama na po yan, Tay.
Hindi, marami pa. Hindi ko maubos yun.
Sarap! Grabe. Ganito kabait si Tatay Ben. Alam niyo yun, yung marunong siya mag entertain ng tao, di ba? Kapag may pumupunta dito, ano agad siya. Kumbaga kung meron siya may bibigay, bibigay talaga yun si Tatay Ben kasi tinan niyo nga yung paninda niya, kahit na ipautang niya lahat, okay lang sa kanya. Basta ang mahalaga eh, kumbaga eh, napagbigyan niya yung kagustuhan ng iba kahit na alam niya siya din yung mahihirapan sa pagsisingil-singil, eh, ginagawa niya pa rin. Kasi nga, dun siya masaya, yung tumutulong siya kahit paano, nakakatulong siya kahit konti, ganyan. Kaya nakakatuwa to si Tatay Ben, ano, tulungan talaga. At saka bukod dun, mag-isa nga lang sa buhay, talagang, ano, talagang kailangan niya rin ng, kumbaga, madalas na nakakwentuhan, parang ganito sa atin, madalas na bumibisita dapat sa kanya. Dapat nga, kung hangga't maaari, kung kaya nating dalasan dito ng pagbisita para na sa ganun, eh, kapag wala siyang trabaho, eh, may nakakakwentuhan si Tatay Ben, kahit ba naman na wala namang problema, pagtapos ng vlog, mag-stay kami para makapagkwentuhan pa sa kanya, para na sa ganun, eh, mabawasan din yung lungkot niya. Kasi hindi lang niya nagsasabi si Tatay Ben, alam ko eh, may lungkot din yan. Kasi unang-una, Wala ngang kasama. Pangalawa, alam niya sa sarili niya na wala na yung anak niya. Wala nang posibilidad na dadalaw sa kanya dito na anak. Kumbaga parang ganun. Sarap.
Sarap hinog na.
Sarap. Masarap talagang nilagang saging lalo na kapag yung pahinog na siya. Ganyan yung hindi naman yung kapag hilaw kasi matabang ano. Matabang.
Saka hindi naman talaga nilalaga pag hilaw.
Ang ginagawa dito sa Bicol kapag hilaw, yung kaling hindi ha?
Mga maruyain kakalingking. Kalingking sa atin.
Yung may gata. Yung ba yun?
Ay, hindi. Ito pala.
Yung tinatadtad ng pahaba-haba tapos may gata.
Tinatadtad. Ah, yung ano, langi-langi.
Langi-langi. Ayun. Yun yung masarap naman dito sa Bicol.
Hindi ko rin tawag sa iba.
Kasi alam niyo naman, siyempre nasa Bicol tayo, puro gata talaga dito. O ayan, naglabas pa si Tatay Ben oh. Tatay Ben, ang dami na niyan. Ang dami na.
Oo, baya mo.
<laughs> Ha?
Marami pa, marami. Marami pa daw.
Marami pa. <laughs> Ubusin na natin yan, Tatay Ben.
Ubusin natin.
<laughs> Ha?
Ubusin natin.
Ubusin natin.
Oo.
Tatay Ben. Paano ngayon na anong pakiramdam mo na wala talaga eh, walang dumating na ano sa anak mo? Wala talagang dumating na nagsundo man lang sa iyo na anak. Anong pakiramdam mo naman?
Ha?
Anong pakiramdam mo at gano'n naman? Wala man lang, di man lang tayo nakapunta doon.
Ay, yung mga kwan ko doon.
Sa anak mo, yung burol ng anak mo. Nailibing na yon sigurado.
Matagal na yun, matagal na pala.
Paano matagal na tay?
Yung pala, kwan, pagpagod.
Ha?
Pagpagod daw. Adi, magpuso,
Ah, pinamatay kami.
Ah.
bigla.
Ano yung tay Ben? Matagal nang nangyari o ngayon lang?
Matagal na daw, sabi ni Ingo.
Ay, ganun.
Baka mga, kwan, ano,
Bakit ngayon lang sa'yo naibalita, Tay Ben?
buwan yun.
Iniisip ni Tatay Ben kung anong buwan na wala yung kanyang anak.
Abril pa, Abril pa.
Ay, grabe, ang tagal na pala.
Matagal na. Wala ko na alaman dyan kay Ingo.
Ay, grabe naman. Bakit ngayon lang sa'yo nasabi? Ngayon lang naikwento.
Oo, wala, kaya pala, matagal na. Yung asawa noon, Bernardo Portugal, asawa noon.
Grabe naman yan. Na wala nang hindi man lang sa iyo nasabi.
Yung karatid nyo, yung kabila, pamangkin yun. Pamangkin.
Grabe, maganda sana tayo. Madalaw mo man lang yung puntod niya. Ano? Pag nagkaroon tayo ng pagkakataon, pupuntahan ba natin? Ha? Pupunta tayo kung magkaroon ng pagkakataon.
Wala.
Oo, man si Tatay Ben. Nawala ang anak na hindi alam. Matagal na palang wala. Ba't masakit sa tenga? Masakit ba? Hindi naman. O yung pagkakalagay.
Tama na.
Sige.
Lagay muna.
Lagay mo muna dyan.
Papatay mo tatay dito ah.
Ugong, ugong.
Ha?
Gawa ng maririnig.
Ah, mahangin.
Hangin.
Naririnig pati hangin pala dyan. Kain na Tatay Ben ng saging mo. Kain na. Kain.
Ha, dami. Puno si Sirola. Puno.
Ah, puno. Anong tinanghalian mo ngayon, Tay Ben?
Oo.
Anong tinanghalian mo? Anong tinanghalian mo?
Kanin.
Anong ulam?
Kwan. Bagoong.
<laughs> Saan galing?
Dali kay Bayaw. Bigay sa akin hapon, hapon.
Ah, binigyan ka.
Bigyan ako. May ano, dalawa klase, karne pa.
Wala ka namang sakit sa UTI. Ah, may karne din. Pero wala ka namang sakit sa UTI. Wala ka namang ganong sakit. Wala naman. Kasi maalat yun. Baka mamaya magka-UTI ka.
Basta taba, alisin mo.
Ha?
Yung taba lang.
Grabe. Mamaya makikinood ka ulit.
Ha?
Mamaya makikinood ka ulit dun sa kapitbahay. Wala ka ba dito, Tatay Ben? Ano? Oo nga pala, wala ditong parang di yata nakakaabot ang kuryente dito, no? Kasi dagat na to ay. Hindi abot ang kuryente dito.
Kurente, malayo pag
Malayo, sobrang layo. Kung may pwede sana si Tatay Ben pagkabitan dyan, pwede natin kausapin. Pakabitin si Tatay Ben dito.
nagkurente, yung bayaw ko, mababoy sila dyan, oh.
O, pag nagbaboy sila, kailangan ng kuryente nun.
Di, malapit.
Makikisaksak tayo, ha?
Oo, oo. Saka malapit lang kwan, kakabit.
Tapos, at saka pwede ka naming bilhan ng maliit lang na TV, mura lang naman yon. Meron nga tagda 2,000, 3,000 lang, ano? Para hindi ka na nadayo.
Oo.
May sarili kang panooran. Ano? Kailan kaya nila balak magtayo ng babuyan? Wala bang nabanggit sa iyo kung kailan nila planong magtayo?
Oh, sa buwan ba?
Isang buwan. O sige, subukan nating...
Madalawang buwan, buhay na yun, ano.
Saan banda, tatay? Baka naman sobrang layo. Saan banda?
Naling.
Magtatayo ng babuyan.
Dito lang ito.
Malapit lang. Kung bibili tayo ng wire, eh hindi naman sobrang layo. Kasi extension lang yan, kailangan.
Sa bagay,
Ha?
dito lang malapit na. Kaya ko, di na madayaan, di na.
Parang sobrang layo yata ng tinutukoy ni Tatay Ben, ah.
Dito na lang. Malapit na, malapit ko.
Malapit dito.
Ha?
Malapit dito.
Diyan?
Hindi ka na maikot, di na.
Diretso lang yan ay.
Ah, diretso lang yan.
Dito na, oh. Oh, dito na.
Pakatan ng bakawan lang yan.
Oh, di makikiusap tayo sa ano mo. Kasi wala po dito mga kababayan, kung ano, malayo ang poste dito, sobrang layo na nito.
Dali ka. Oh, dito na lang.
O sige, sabihan mo na. Sabi mo pag nagtayo kayo ng baboy, pwede kami makikabit.
Oo. Kaya sila nagsabi.
Ah, sila nagsabi. O maganda at nag-offer na pala ang kamag-anak mo.
Maya mo na, sasabi ko sa iyo.
Sige ha, para mabili kaming wire. Tapos hanap tayo ng mura lang na TV na pwede mong mapaglibangan, ano? At kasi yun lang ang libangan ni Tatay Ben ay nadayo pa dun sa may labasan, kawawa naman. Layo-layo nang nilalakad. Ano bang paborito mong palabas? Ano bang paborito mong pinapanood?
Ano?
Ano bang pinapanood mo doon? Ba't na dumadayo ka ng panonood?
Mga pelikula.
<laughs> Pelikula.
<laughs> Oo.
Ah, sino ba ang idol ni Tatay Ben? Sino ba ang idolo mo?
Ha?
Sino? Sino ang idolo mo na artista?
Sa sino?
Sino ang idol mo na artista? Si Robin. Sino?
Lahat.
Lahat?
Manood.
Lahat ng action star.
Oo.
Ah. Eh, yung pinsan mo.
Oo.
Yung pinsan mo, pinapanood mo rin yung mga palabas niya dati.
Ah, oo. Kaya, lagi ko napanood yan.
Ah, pinapanood mo rin yung mga palabas niya dati. Si Gistoni Alarcon. Hmm. Sige tayo, kaya mo yan. <laughs>
Marami akong pinsanin, artista.
Marami, hindi lang si Gistoni.
Eh, si Juan Castillo.
Sino? Sino Castillo Buhangin?
Castillo, Castillo, ano yung pangalan?
<laughs> Sino?
Connie.
Connie Castillo. Artista yun nung araw.
Nung araw.
Sino pa?
Fajardo.
Fajardo. Sinong Fajardo?
Pinsan ko, ayo, patay na ama niyan, patay na.
Ang kilala ko lang Fajardo, basketball player.
Ba, abogado yan, ha, tatay niya, abogado.
Hmm.
Na Maynila.
Ibig sabihin kamag-anakan din ni Gistoni yun. Ah, kaya pala isang industriya yung ano nila, ginagalawan.
Kaya yung mga anak niya, hindi ako nakakilala.
Hindi ka kilala.
Hindi, pag na, ko, punta, makakilala niya.
Dapat kasi nung araw nagpakilala ka sa kanila. Hindi lang pala si Gistoni ang ano mo, kamag-anak.
Hindi, na, hindi.
Bali ilang artista tayo ang kamag-anak mo? Ilan? Ilan?
Mamaya.
Aba, marami talaga.
Dalawa.
Binibilang sa kamay ay.
Lima.
5? Aba, dami ano. Ni isa wala ka
Mga kwan, mga pisanin.
pinsanin. Ibig sabihin lahat sila kilala ni Gistoni. Si Tatay Ben, hindi lang pala isang artista ang kamag-anak, ngayon lang natin to nalaman. Si Tatay Ben, marami talaga si Tatay Ben na binabahagi pa sa atin na ano, na hindi pa natin alam. Ni isa sa kanila, Tatay Ben, wala ka man lang nakausap, wala man lang.
Ha?
Wala ka man lang nakausap sa kanila.
Hindi, ayaw mga artista.
Oo, wala ka man lang nakausap.
Wala.
Grabe, sayang naman yung pagkakataon nung araw.
Hindi, hindi. Yung araw.
Oo nga, sayang yung pagkakataon. Dapat kinausap mo sila.
Di ko alam ang kwan, kung lugar nila, di ko alam.
Sino ang nagsabi sa inyo tay na kamag-anak mo sila?
Yung nanay ko,
Nanay mo mismo.
yung Pintis, Si Amalia Pintes, Taganaga.
Amalia Puentes, kamag-anak mo rin.
Oo, pag-ano ko rin yan, Amalia Pintes.
Aba. Kaya pala mga kababayan, yung mga kapatid ni Tatay Ben, sa totoo lang nung pumunta dito, may itsura sila, di ba? Yung talagang itsura nila mayaman, ganun yung itsura nila.
Kabali ko, Ruby Bagis.
Ha? Si Joey Marquez?
Ruby Bagis.
Ah, Romeo Marquez.
Oo.
Kala ko si Joey Marquez.
Kakan niya, ano, kapir niya, kakambal niya.
Eh bakit ikaw, Tatay Ben, hindi ka nag-artista nung araw? Eh, gwapo ka naman.
Lima na kanikuan, binibis kanila.
Pero kung nagkataon siguro ano, na oh, talagang kahit mga stuntman muna, extra-extra, ano, Tatay Ben?
Pero sabi sila noong araw, oo.
Kasi hindi malabo na tulungan din talaga ng kamag-anakan ng mga artista si Tatay Ben. Kasi may tsura nga.
Pero na hindi na pwede.
Hindi na pwede, may edad na eh. Sayang lang.
May edad na.
Sayang lang yung pagkakataon, no, tay?
Oo, wala pa kami.
Sayang. Di sana artista ka ngayon.
Yun, pag meron sila, kung anong kanila bigay, meron sila.
Okay. Sayang lang yung pagkakataon, Tatay Ben, na dapat eh ikaw pala ay ano, sa maayos talaga na kalagayan, ano? Hindi lang nagkaroon ng pagkakataon si Tatay Ben na makilala yung mga pinsan niya. Pero naniniwala naman ako kasi nga yung mga kapatid ni Tatay Ben dito nung na-timingan natin nandito, sila din mismo nagsabi na kamukha niyan yung pinsan niyan na si Gestoni nung bata-bata pa yan. Sabi nila ng ganon. Kaya yun naman, di ko sineryoso kasi kala ko biro-biro lang. Pero nung si Tatay Ben Arne, kuninto rin sa akin, ay nag-rewind sa isip ko na nasabi na to ng mga kapatid ni Tatay Ben. Kaya possible talaga na totoo yung sinasabi nila na pinsanin talaga nila yun. At hindi rin malabo na alam niyo naman sa industriya ng mga artista, halos magkakakamag-anak din naman na pinapasok yung ganito, pinapasok si ganyan ng mga kamag-anak. Kaya yung mga sinasabi niya siguro na artista, eh talagang ano yun, talagang siguro magkakamag-anakan din sila. Pero si Tatay Ben nga, sabi niya kung nagkaroon lang ng pagkakataon nung araw na siya ay nabisita o nakilala niya yung mga pinsan niya, pwede siyang matulungan na alam niyo yun, nagsisimula naman yun lagi sa mga extra-extra lang hanggang sa ma-discover ka, ganun. Kasi hindi man si tatay may katangkaran na height, pero yung looks niya naman ay gopings daw talaga ito nung siya ay bata-bata pa. Kaya alam niyo naman sa industriya din eh madali ding sumisikat kapag lalo na kapag may tsura, di ba? Okay, so ngayong araw ay nakasuyo lang sa atin si Commander na tingnan si Tatay Ben at kung hindi nga daw okay dito, kung may problema, may baha, eh baka daw pwedeng ilipat muna si Tatay Ben. Eh okay naman siya dito at saka medyo nag-okay-okay yung panahon itong pagbiyahe namin papunta dito.
Ayos ka lang dito, Tatay Ben, ayos ka lang.
Ano.
Sigurado ka? Okay. So sige po, mga kababayan, sa lahat, muli, sa lahat ng gusto ding mag-share ng blessing kay Tatay Ben, ng inyong donation, basta galing sa puso nyo, kahit ano pa yan, eh, pwede nyo kontakin si Commander Alma Vlogs o kaya Commander ni Marcos sa Facebook page para kay Tatay Ben kung ano yung gusto nyo itulong din sa kanya. Deserve ni Tatay Ben, nakita nyo naman kung gaano kabuti sa tao, kung ano yung meron siya, ibabahagi niya, kung ano yung kaya niyang ibahagi, di ba? Kaya sa totoo lang, nakakapagbigay pa to si Tatay Ben ng pera sa iba. Marami sa akin nagkikwento, marami yung pinapautang, bukod pa yung bigay. Kaya deserving talaga sa na matulungan. Okay, Tay Ben, sige po ha. Salamat po sa pamerienda mo sa amin. Kami pa ang pinamerienda mo. May bigas ka pa, marami ka pang bigas.
May pa, marami, marami, marami pa. Wala pa.
Gano'ng karami?
Hindi pa nabawas.
May isang sako pa.
May, ano, wala pa bawas.
Okay. O sige, yung
Yung una, di pa, wala pa bawas din.
Aba.
Na, hindi, meron na akong kuwan yung una, meron.
Tapos yung mga groceries mo, meron pa.
Oo, oo.
Oh, grabe naman, paano kami magdadala sa'yo kung ang tagal mo namang...
Kaya para, hindi, pag-ubos, oh, bako, alala ko na.
<laughs> Tay Ben, ganito, wag mong tipirin yung sarili mo ha. Kumain ka ng kumain hanggat gusto mo.
Oo, oo.
At magdadala kami dito ha. Huwag ka sa amin mahiya, basta kainin mo, sa'yo yun ay. Huwag mong isipin na baka hanapin namin, hindi ganon ha.
Oh, ayo, oo. Hindi, oo, sarili ko naman yun.
Kainin mo lang ng kainin. Para tumaba-taba ka.
Oo.
Ha? Huwag mong tipirin sarili mo sa pagkain.
Ah.
Para magkalaman-laman ka. Okay. So yun, maraming salamat po. Muli, Commander ni Marcos, Marcos TV Channel, Rans TV. At supportan niyo yung team namin. God bless po sa lahat.